Hi mga kasipag, magandang gabi po sa ating lahat. So sa video ito mga kasipag, isi-share ko dito kung anong dapat nating gawin para hindi agad-agad ma-full storage ang ating cellphone mga kasipag. Dahil sa maraming videos na kuha natin at photos, music o ano pa man yan mga kasipag. So yan yung gagawa rin ng content mga kasipag, you know, kasi ang dami pong nag-comment sa akin dito kung anong dapat daw gawin para hindi agad-agad ma-full storage. So apat po yung isi-share ko sa inyo dito mga kasipag, you know, na dapat nyo pong gawin, apat po, para hindi agad-agad po ma-full storage ang ating cellphone. At para mas tumaas pa ang ating storage dito mga kasipag, you know, up to 1 terabytes pwede po siya mga kasipag, you know. So yan yung gagawin ng content, kaya panoorin yung video to hanggang dulo para malaman nyo po kung anong dapat nating gawin dyan. At bago nyo yun malaman mga kasipag, meron muna tayo isa-shoutout dito. Alam nyo na po, libre lang po yung pag-shoutout natin dito, kaya isa-shoutout na po natin to. So shoutout po kay Jonel Adventures. So ito yung comment niya sa atin. Shoutout Kuya Chris, Tagalog Family. Wow! Taga Manila to lahat ha. Tagalog Family, mabuhay po kayo dyan mga Tagalog Family, lalo na po kay Sir Jonel Adventures. Mabuhay po kayo. At ito po mga kasipag, ito si Jilay Ganda. Sana all maganda, Ma'am Jilay. Ito yung comment niya sa atin. Pa-shoutout po ang Family Ponce dito sa Bolinao, Pangasinan. Shoutout po dyan sa mga Family Ponce. Kayo po pinapa-shoutout po ni Jilay Ganda. Lalo na po dyan sa mga taga Bolinao, Pangasinan. Mabuhay po kayo dyan mga taga Pangasinan. Masarap dyan na yung mga pagkain dyan. Ito po mga kasipag, ito si Inday TV. Shoutout dyan Ma'am Inday TV. Ito yung comment niya sa atin, kuya, pa-shoutout Angor and Labastida family from Koronadal City. Shoutout po dyan sa Angor family and Labastida family. Shoutout po sa inyo. Kayo po ay pinapa-shoutout po ni Ma'am Inday TV. At shoutout na rin po sa mga taga Koronadal City. So mabuhay po kayo dyan at maraming salamat po sa inyong suporta dito sa ating YT channel. At ito po mga kasipag, ito si YT Chris GV Vlog. So shoutout po YT Chris GV Vlog. Ito yung comment niya sa atin. Pa-shoutout po Kuya Chris from Tano and Gomez family from Cebu City. Thank you. So yung comment niya sa atin. So shoutout po dyan sa mga Tano family, lalo po dyan sa Gomez family, mabuhay po kayo dyan. At lalo po dyan sa mga taga Cebu City, mabuhay po kayo dyan mga Bisayang Dako. Daghang salamat sa inyong suporta dire sa atong YT channel. At para malaman nyo na po mga kasipag kung anong dapat nating gawin para hindi agad-agad ma-full storage ang ating cellphone, proceed na tayo. So proceed na tayo mga kasipag. Ang isi-share ko dito mga kasipag, apat po para hindi agad-agad ma-full storage po ang ating cellphone. Pag marami po tayo mga kinukuhang video, photos o ano pa mang music dyan mga kasipag, ano, para hindi agad-agad ito ma-full storage. So ganito mga kasipag, apat po. Ang unang-una nating gagawin mga kasipag, ito po ang gagawin nating una, pupunta tayo sa ating My Files. Dito sa ating My Files mga kasipag, you know, yan. Dito sa ating My Files mga kasipag, kung nakikita nyo po dito mga kasipag, ang aking internal storage dito ay 251. Then meron pa akong bakante na 5 GB.
5 GB pa pong bakante ko. So ang ginagawa ko po kasi dito mga kasipag, pag once na napuno ng aking internal storage, so tinatransfer ko po doon sa aking SD card, memory card mga kasipag. Kaya make sure nyo po na meron po talaga kayong mga memory card dyan mga kasipag. Kung gusto nyo po talagang mag-vlog, kinakailangan meron tayong memory card. Kaya make sure nyo po ang inyong cellphone, meron po itong lagayan ng memory card kung bibili kayo ng cellphone. Pang-vlog talaga yon. Then bumili kayo ng memory card, mas maganda 128 to 56 na para kung gusto nyo talagang mag-vlog. Kunyari mga kasipag, ang aking internal storage dito sa aking cellphone 256 dahil napakadami ko ng mga content video, tinatransfer ko na ito dito sa SD card, bumili ako ng memory card. So para matransfer natin ito mga kasipag, kung nakikita nyo po dito, ang aking internal ay 251, meron po akong 5 GB. Then ito, itatransfer ko yung iba dyan dito sa SD card para mas bababa yung laman niyan, magiging 240 mahigit na lang siya. So ganito mga kasipag, click natin yung videos na dito sa taas. Nasa inyo na po mga kasipag kung yung audio ba ang itatransfer nyo o itong videos o image. So dito mga kasipag, videos ang iano ko. Yan, kasi itong videos karamihan napakataas. So dito mga kasipag, nakikita nyo po dito, pag once na wala siyang SD card na nakalagay dyan sa video, ibig sabihin ito po ay nasa internal storage natin. Pag once na meron nakalagay na SD card, gaya nito mga kasipag, may nakalagay na SD card, ibig sabihin niya nakasave po yan dun sa ating memory card. So itong walang memory card dito, so ibig sabihin nasa internal storage ng ating phone niya nakalagay. Para hindi mapuno agad yung ating internal storage dito sa ating phone, ang gagawin natin dito mga kasipag, i-transfer natin to, i-move natin itong mga video na to doon sa ating SD card, doon sa ating memory card. Tingnan natin mga kasipag, yan. Yan, mga video po ang pinili ko kasi mahaba yung video. Nasa inyo na po kung music o photos din po ang itatransfer, i-move nyo po doon sa inyong memory card. Then, ganito mga kasipag, pag once na select, ito ay sample lamang, then click mo yung move. Huwag itong copy mga kasipag ha. Pag once na copy, meron na doon sa inyong internal storage, meron pa doon sa inyong memory card. Huwag ganon. Doon na lang po, i-transfer nyo po lahat doon sa memory card para hindi po mapuno itong internal storage nyo po sa inyong phone. Then, click nyo po yung move. Then, back tayo. Punta tayo sa ating SD card. And then, dito sa ating SD card, merong move here. Do dito na po siya ilalagay. Nasa inyo na po mga kasipag, ano, kung malalagay pa kayo din dyan ng file, dun, nasa inyo na po. Then, dito sa akin, move here. Yan, diretso na yung video na nakalagay para nakalihira na po yung mga video dyan. Tingnan natin mga kasipag, ano, 251, tingnan natin kung bababa ba yun, kung magiging 240, 250. Kunti lang ang kinuha ko kasi nga madalian lang tayo dito kasi nga apat yung isi-share ko po dyan dito na kaparaanan para hindi agad-agad mapuno ang ating full storage. So ito mga kasipag, okay na siya, na-move na siya dito mga kasipag. Andito na yung mga video na yun, no? So ano yun siya mga kasipag.
And then, tingnan natin. Yan mga kasipag, oh, dati siyang 251, so 250 na siya. So ibig sabihin niyan mga kasipag, na-move na po yung mga video dito sa ating SD card, dito sa ating memory card. So ibig sabihin dyan mga kasipag, yung dadami na doon na mga content nandito na sa SD card, tataas na yung GB ng ating SD card, yung mga nalalaman dyan. And then dito sa ating internal storage sa ating phone, so bumaba na siya mga kasipag, you know, pwede pa tayo makapag-upload ng video, makapag-download ng video at music dahil bumaba na po, meron na tayong 6. Kaya lahat po halos ng video nyo, photos, i-transfer nyo na sa inyong memory card. Ganun po, at dapat pag once na kayo po ay nakakukuha ng picture, photos, iselect po ito dapat doon sa SD card para doon na po lahat sa SD card yun. Sunod natin gawin mga kasipag, you know, ganito ang sunod natin gagawin. Pangalawa ay dapat po mag-download tayo ng app. Itong app nito mga kasipag, you know, magpapalinis ito ng mga nagagamit nating mga app na nagpapataas ng mga KB, MB hanggang umabot ito ng GB. Ganito mga gagawin nyo. Itong app na ito mga kasipag, oh, One Tap Cleaner. Yan, itong One Tap Cleaner mga kasipag, yan po yung i-search nyo po dito sa Play Store. Yan po yung i-download nyo po. Yan. One Tap Cleaner. Yan, ito. One Tap Cleaner Clear Cache. Yan mga kasipag, you know. Yan, na-download ko na po yung sa akin. Click nyo yung open natin. Yan, dito mga kasipag, you know, kung nakita nyo po yung storage natin dito, ito po yung naka-internal tayo 256. Meron pa tayo dito bakante na 6 GB.8 mga kasipag, you know. Yan po ang ating available. Pero meron tayong cache na size dito mga kasipag, tsaka use size niya. Ito po ay na umaabot siya ng GB din po mga kasipag, 249. So inabot natin dyan. So itong cache na size mga kasipag, you know, lilinisin natin to mga kasipag. Ito gagawin natin mga kasipag, you know, yung nagagamit nating mga app dito sa ating cellphone, kinakailangan nating linisin yung cache niyan mga kasipag, you know. Ganito, yan o, large cache. So dito mga kasipag, makita nyo na po all. Yan mga kasipag, oh. Nakaselect sa all, then kinmek sure natin mga kasipag, you know, i-clear natin yung mga cache na app na to na ginagamit natin. Gaya nito mga kasipag, oh, meron ako dito sa YouTube na 502.69 MB. Then meron din ako dito sa Chrome 299.4.77 MB. At ang dami pa dito mga kasipag, you know, sa gallery o saan pa man, music, anumang app na yon. So ganitong gagawin natin. I-clear cache po natin yan mga kasipag. Kaya download talaga itong app niya to. Then click cache. Yan mga kasipag, nakaselect na po siya. Calculating. So dito mga kasipag, you know, kinakailangan natin dito, kung itong turbo mode may bayad yan. Yan turbo mode mga kasipag, you know. Yan, may bayad yan, naka-pro yan. Kaya huwag nyo pong gamitin yan. Dito tayo sa enable services to, then select and then click nyo po yung panglinis yun. Lilinisin na yan mga kasipag. Napakadami dito mga kasipag. Ano? Tingnan mo yung ginagamit ko, hindi ko pa inalinis yung mga nagagamit ko dito mga kasipag. Ano? Sa CapCut, sa Lazada, PicsArt, ang daming mga MB.
na ginagamit ko dyan mga kasipag. Kailangan linisin natin mga kasipag, you know, para yung ating internal storage ay bababa pong nagamit natin doon. Yan, ang dami mga kasipag. Oh. Linisin nyo po mga kasipag. Isang linis lang, clear cache. Click yes. So yan na po mga kasipag, you know, clear cache na lang po itong gamit na itong one tap cleaner. Susunod naman natin pangatlo mga kasipag, ang gagawin natin dito ay itong dial tayo ng asterisk number 9900 number. Yan po yung i-ano nyo mga kasipag. Din dito mga kasipag, ano, ito po yung hanapin nyo po dito itong random state logcat. Yan mga kasipag ha. Pag once na nalabas na dito sa screen yung asterisk number 9900 number, so itong click nyo po yung random state logcat. Click nyo po yan. Then, maglilinis na po yan mga kasipag, you know. Antay tayo mga kasipag. Then pagkatapos ito mga kasipag, make sure nyo po na inyong phone i-restart nyo po mga kasipag. Kasi meron pa po tayong pang-apat para mas mapapadali pa po tayo dito mga kasipag, you know. Then pag once na na-restart nyo na po mga kasipag, dyan na po makikita yung improvement niya. So nalilinis na rin po mga kasipag, you know, yung ating mga MB o KB o GB dito sa ating mga cellphone. Ganun po mga kasipag. Yung pang-apat naman tayo mga kasipag, yung app na pwede nating paglagyan na maraming videos, photos mga kasipag, you know, doon natin ilalagay lahat. Umaabot siya ng 1 terabytes mga kasipag, you know, napakataas na nun. 1 terabytes kahit maraming videos o photos ang ilalagay nyo po doon. So ito yung app na yun mga kasipag, you know, punta tayo sa ating Play Store. Dito sa ating app mga kasipag, search na po na yung Terabox. Yan. Itong Terabox mga kasipag, nakalagay po dito mga kasipag, you know, ito po ay 1.24 GB. Ibig sabihin 1 terabytes mga kasipag, you know, napakataas niya, napakaraming ilalagay nating videos tsaka photos. So tingnan natin yung review niya. Tingnan natin yung review niya mga kasipag. Yan po mga kasipag, oh, ang dami pong nagra-rate na 5. Ang dami po dito. Then, ang masishare ko lang po sa inyo dito mga kasipag, you know, ito po siya ay pwede natin ilalagay ang ating mga videos, photos, i-upload po natin dito mga kasipag. No? Yung napakadami, isa-save nyo lang po dito mga kasipag. No need nyo na po ng SD card. Ganito po kaganda itong app na to. Yun nga lang mga kasipag, you know, kinakailangan na mayroon kayong internet dito sa app na to mga kasipag. Hindi nyo po ito magagamit pag wala kayong internet. Hindi nyo po maita-transfer, mai-upload yung mga videos, photos dito sa app na to kung wala kayong internet. At yung iba dito mga kasipag, naka-pro po, may bayad po siya kung ano pa pong dapat nyo pong gawin sa app na to. Explore nyo po tong app na to mga kasipag, Terabox. So yan lang po mga kasipag, ha. Yan po yung pang-apat ko po i-share sa inyo. 1 terabytes itong Terabox, no. I-upload nyo lang, i-transfer nyo lang yung mga video photos nyo po dito sa app na to. Yan na po mga kasipag, yan na po yung masashare ko po sa inyo dito. Sana po nakatulong itong video ito.
At sana po mayroon kayo naintindihan. At kung nagustuhan itong video ng mga sipag, pasuportahan po sa ating YouTube channel na Kuya CrisTv po mga kasipag. Subscribe nyo po mga kasipag kung hindi pa kayo nakasubscribe. At sama na rin po ang ating Facebook page na CrisTv po mga kasipag. You know? Search nyo po doon mga kasipag, CrisTv po, pwede po kayo doon manood sa inyong mga katanungan. Nandun din po ang ating mga content. At meron din po tayong mga nagko-comment, nagme-message doon mga kasipag na sinasagot po natin mga kasipag. Yan na po mga kasipag. At pindutin nyo na rin po ang notification button para updated po sa mga bagong videos upload. Kung meron kayo masuggestion at katanungan mga kasipag, comment down below kayo sa baba para nabasa ko yan, sasagutin kaya at magagawan po natin ng content video ay hanggang sa ating makakaya. At huwag na rin po kalimutan mag-like and share mga kasipag. Maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.